Na sa iba.
Ha? Oh, Sinunod mo o hindi?
Sinunod ko po.
Okay. <laughs> Masunurin pala ito, sir.
Po yan nangyari. Kahit sino naman siguro matinong lalaki, di ba po? Kaya ko po yan nasabi dahil po sa galit ko sa kanya. Kasi hmm. gusto niya mangyari, sir. Nasa O F W po ako, may V P N po doon. Application po na bawal sa video call yung may mga gagamit ng manonood ng mga ganon-ganon. Ang gusto niya po, kada nag-video call kami, maghubad ako sa harapan niya, pakita ko yung buong katawan ko, ganon. Buong mukha ako sa kanya. Siyempre,
Kumusta mga ka-idol, ang pagbabalik ng ating YouTube channel, Boyjun Channel. Sa ating video ngayon mga ka-idol ating i-review ang YouTube channel ni Sir Raffy Tulfo, Senador Raffy Tulfo, ang Raffy Tulfo in Action, kung magkaano na ba ang kinikita ng channel na ito ngayong bulan ng November twenty twenty-four. Dito sa website na ang Social Blade ating makikita ang lahat na estimated revenue ng ating mga idolong mga vloggers, at sa ating ginagawang pagre-review sa kanilang mga channel isa itong tulong na malaman at ma-inspire pa ang ibang mga vloggers na kagaya ko. Raffy Tulfo, Rafael Teshiba Tulfo, Tagalog, pinanganak noong March twelve, nineteen sixty. Filipino politician, broadcaster, journalist, and media personality currently serving as Senator of the Philippines since twenty twenty-two as of two thousand twenty-four, at kilala itong tumutulong sa mga mahihirap nating mga kababayan. At sa hindi pa tayo magpatuloy sa ating pagre-review, pakipindot ang ating bell button, subscribe, like, comment, bilang tulong sa ating channel. Sa konting pag-comment, like, share, malaki na ang tulong sa aming channel mga kasiro. Raffy Tulfo in Action, nag-umpisa itong channel ma ito noong bulan ng April twenty twenty sixteen, at ang channel type nito News, Country Philippines, at may video views itong umaabot ng sixteen million, eight hundred eighty-two million, nine hundred fifty-eight thousand, four hundred fifty-five, at dito sa kanyang subscribers naman, umaabot ito ng twenty-eight point six million, at upload video naman ito na umaabot ng eleven thousand seven hundred eighty-eight. At dito sa kanyang total grade, E at sa kanyang Social Blade rank umaabot ito ng three thousand five hundred ninety-nine, at sa kanyang subscribers rank naman umaabot ito ng one hundred eighty-nine, at sa kanyang video views rank naman umaabot ito ng two hundred eighty-three, at sa kanyang country rank naman pang number three ito, at sa kanyang news rank naman pang number eight ito, at dito sa kanyang the last thirty days na subscribers, tumataas ito ng one hundred thousand point.
At dito naman sa kanyang the last thirty days na video views, umaabot ito ng nine eighty-five point two four million, bumababa ito ng three point percent. At sa kanyang YouTube stats summary, sa estimated earnings, sa daily average sa lowest, may nakuha itong seven hundred ninety-two U S dollars, kung ating ipalit sa piso, umaabot ito ng forty-three thousand four hundred sixty pesos, at dito sa kanyang highest estimated earning may nakuha itong twelve thousand seven hundred U S dollars, kung ating ipalit sa peso, umaabot na ito ng six hundred ninety-eight thousand five hundred pesos, at sa kanyang weekly average naman, sa lowest may nakuha itong five thousand five hundred U S dollars, kung ating ipalit sa peso umaabot ito ng three hundred two thousand five hundred, at dito naman sa kanyang estimated earnings sa highest may nakuha itong eighty-eight thousand seven hundred U S dollars, kung ating ipalit sa peso umaabot ito ng four million eight hundred seventy-eight thousand five hundred pesos. Wow, ang laki ng kanyang daily average at ang weekly average. At dito na tayo sa kanyang monthly estimated revenue. Dahil sa website na Social Blade, makikita natin ang partial o estimated lamang ng kanyang revenue. Raffy Tulfo in action sa lowest may nakuha itong twenty-three thousand eight hundred U S dollars, kung ating ipalit sa peso, mayroon itong one million three hundred nine thousand pesos, at sa kanyang highest estimated revenue may nakuha itong three hundred eighty thousand one hundred U S dollars, kung ating ipalit sa peso, umaabot ito ng twenty million nine hundred five thousand five hundred pesos. At ito lang muna ang maibigay ko sa inyong update sa bulan ng November ngayong twenty twenty-four, estimated revenue ni Sir Raffy Tulfo in Action, at maraming salamat sa inyong panunood sa ating munting channel at hanggang sa muli pa nating mga video. God bless po sa inyong lahat.
Kasalanan ninyo. Of course, may kasalanan siya. At ngayon po ma'am, nag-react ka dun sa kasalanan niya and that, that reaction ngayon is yung magkaroon ka ng bago. So, ang kawawa po dito yung mga bata.
Eh,
Hindi ko kayo naawa sa mga bata.
sir, alam, naawa ko sir sa mga anak ko sir. Kasi kung sa pag-aawa lang sir, matagal ko na pong pinagtiisan yan.